May mga hamon talaga na dumarating. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano tagumpayan ang iba't ibang hamon ng buhay. Ngayon, may 10 tips ako upang magtagumpay ka sa buhay at malampasan mo ang mga bawat hamon. Narito ang 10 paraan para mapagtagumpayan ang mga hamon ng buhay. Tuwan, magkaroon ng positibong pananaw. Tingnan ang mga hamon bilang mga oportunidad para sa paglago at pag-unlad. Kasi sa buhay natin, minsan may mga problema na dumadaan at akala natin wala na tayong magagawa. Pero minsan, yun pala ang mga problema mo na yun, ay yan pala ang sagot sa problema mo. Ang ibig sabihin, bawat problema mo ay opportunity. So ang dapat mong gawin every time na may problema, harapin mo, tagumpayin mo, baka yun na ang opportunity na para sa iyo. Number 2, magtakda ng mga layunin. Magkaroon ng mga malinaw na mga layunin at gumagawa ng plano para sa pag-abot nito. Para hindi ka mahirapan at ma-depress, magkaroon ka ng layunin, magkaroon ka ng pangarap. Kasi minsan kaya tayo hindi motivated dahil wala tayong layunin, at para mamotivate ka, kailangan magkaroon ka ng pangarap at abutin mo ito. Number 3, maghanap ng suporta. Makipag-usap sa mga kaibigan, pamilya o profesional na makakatulong sa iyo na malampasan ang mga hamon. Bilang isang tao, kailangan may mga sumusuporta sa iyo. Kasi yung suporta na yun, yun ang magpapalakas sa iyo. Example, nung bata ka pa, tuwing may kaaway ka, tapos takot ka. Dahil sinasabihan ka ng ama mo na lumaban ka. Kaya mo yun. Dahil sa suporta nila, naging malakas ka tuloy. At yun din ang point ko na kailangan mo ng suporta kasi yun ang magtulak sa'yo para magpatuloy. Number 4, mag-ingat sa iyong sarili. Alagaan ang iyong pisikal at mental na kalusugan sa pamamagitan ng pagkain ng masustansyang pagkain, pag-ehersisyo at pagkuha ng sapat na tulog. Isa sa mga asset natin sa buhay ay ang ating katawan. Alagaan natin sa pamamagitan ng pag-iwas sa bisyo, pag-ehersisyo, pagkain ng healthy, pagtulog na maayos. Kasi ang katawan natin, siya talaga ang kumbaga sasakyan papunta sa goals natin. Number 5, mag-focus sa kasalukuyan. Huwag masyadong mag-alala tungkol sa hinaharap o nakaraan. Mag-focus sa mga bagay na iyong makontrol sa kasalukuyan. Mahalaga rin na mag-focus ka sa ngayon kasi ganun ang buhay natin. Live in the present and plan for the future.
Ganun yun. Kailangan pag may goal ka, huwag masyadong magpadali. Kasi yung naisip mo minsan sobrang laki at dahil dun, tamarin ka lang sa mga expectation mo. At nawalan ng gana. So, start sa kung ano ang meron ka. Kasi sa small na progress, may impact yan. Kaysa sa puro paplano, wala namang nasimulan. So, magsimula ka sa kung ano ang kaya mo. Number 6, magkaroon ng pagtsatsaga. Huwag sumuko agad sa mga hamon at patuloy na magtrabaho tungo sa iyong mga layunin. Kasi ang success na gusto natin, mahirap talaga. Pagdadaanan mo ang hirap, sakripisyo. Kasi ang buhay talaga natin ay mahirap. Hard mode talaga ang realidad. Kailangan mo ng sipag, tiyaga at yun. Proven and tested na sacrifice talaga ang susi. Isipin mo si Manny Pacquiao. Maabot kaya niya ang ganun achievement sa boxing kung patamad-tamad siya? Malamang hindi. At siya mismo ang nagsabi na grabe yung disiplina bago niya narating yun. At yung lesson na yun ay pwede natin i-adapt na pag meron ka talagang goal, kailangan mo magsakripisyo talaga. Number 7, maghanap ng mga solusyon. Masyado mag-focus sa problema at maghanap ng mga solusyon na makakatulong sa iyo sa lampasan ang mga hamon. Ang problema ay may solusyon. So, instead focusing on the negative situation, look the positive side. Instead, you lose, stand and do things that will help you. Ano yun? Manood ng mga podcast gaya nito, nood ka ng mga motivational video gaya nito. At sure ako, mababago ang pananaw mo, mas positive ka at hindi ka na malungkot pa. Number 8, mag-practice ng pagiging flexible. Maging handa na mag-adjust sa mga pagbabago at pagkaroon ng mga plan. Sa buhay natin ay sugal talaga. Kumbaga, lahat ng success ay kailangan mong subukan. For example, gusto mo mag-content. Alam mo natin na risk talaga. Dahil hindi sure kung lumago. So, kailangan may mga backup plan ka. Kaya may dalawa lang choice na plano mo. It's either plan A or plan B. Para flexible ka at maka-adjust ka kung saan ba talaga ang path mo. Number 9, magkaroon ng pag-asa. Magkaroon ng pag-asa na makapagtagumpay ka sa mga hamon at magtiwala sa iyong sarili. Tandaan na tayo may pag-asa. Hanggat may oxygen, ginhawa, may pag-asa. Kung lubog ka sa buhay ngayon, may pag-asa ka pang bumangon. Kung mahirap ka, may pag-asa pa. Ang dapat mong gawin, solve the problem. Yun ang solusyon. Kundi harapin at pag nag-click ka, again, tatak mo sa utak mo, hindi ako matap, di bawat failure, may pag-asa pa akong bumangon. Number 10, matuto mula sa mga pagkakamali.
Gamitin ang mga pagkakamali bilang mga oportunidad para sa paglago at pag-unlad. Huwag matakot na subukan ulit. Kung marami kang failures, mistake na nagawa sa buhay mo, ngayon, may chance ka pa. Dahil bawat pagkakamali, may matutunan ka talaga. At kung natapos mo ang video na ito, good luck at huwag mong kalimutan mag-subscribe upang update ka palagi sa content ko at maglalabas pa ako ng maraming content para makatulong ako sa iba na lubog na sa buhay.